Boss, pwede magtanong, saan yung Mainit Resort?
Siring dyan.
Ano raw?
Duman sa may, ano, sa may pagkalampas nindo kang, ano, sa may, itong may simento duman na sususugon nindo to. Itong simento duman.
Papunta saan?
Diyan kaya kamo kaya itong mga ngagi pasiring duman.
Ay, di.
Oh, bako igdi, bako igdi. Duman kamo magdiretso giraray kamo duman.
So, didiretso daw kami doon.
Sa elementary.
Oo.
Tapos may simento duman, susugon na nindo to pasiring igdi.
Ah, sige po.
Okay na. Kuya, sticker. Ayan. So, ayan, ito ang nagturo sa atin kung saan papunta yung ano. Kaya shoutout sa'yo, kuya.
Doon na lang.
Opo. So, doon, ayan. Thank you, kuya.
Lampas kayo ng elementary. Pagkalampas nyo ng elementary, may dalawang ano doon, dalawang iskinita. Doon kayo sa una-unahan magpasok. Hanggang doon na yon.
Sige, salamat, kuya. Okay, thank you. Bye-bye.
Ingat, ingat.
<laughs> Ate, pwede magtanong? Saan yung Mainit Beach?
Duman po.
Saan?
Clyde! Ha?
Saan nga?
Diretso.
Diretso, ba't natatawa ka? Oh, halika dito, ate. Shh, uy, halika rito. May bibigay ako. Uy! Saan po yung Mainit Beach? Beach ba?
Diretso lang po.
Diretso lang? Oh, wait lang, te. May bibigay ako sa inyo. Ayan, te. Okay. Thank you, ah. Oh, wala ba kayo shout out?
Wala po.
Oh, ingat kayo, ah.
Ano,
Makusugon baga?
Makusugon.
Mga par, dito na kami. Parang hindi ko kaya lumangoy. <laughs> Ang lakas ng alon. So, ayan, ang lakas ng alon dito. Siguro di na tayo magsiswimming. Tignan lang natin ang itsura dito. Hugas lang tayo ng paa. Ha! Ang lakas talaga ng alon. Hindi maganda maligo. So, ayan, lumubog.
Malalim.
So, ayan, tutulungan tayo nila, kuya.
Luway-luway lang. Pitik-pitik lang, boss.
Okay pa nila kasi hindi pa kaya iakyat.
Alright.
Alright. So ayan, nilagyan na ni kuya ng kahoy. Tara, testing na natin ulit. Dahil yung kanan lang naman yung lumubog.
Yan yung mga tumutulong sa atin yun kasi lumubog yung ating gulong na si Whitey.
Pre, ay, boss, sabay lang tayo. 1, 2, 3, tapos ano.
Okay. Sige.
Okay. 1, 2, 3.
Sa ano, sa truck.
Grabe pala, lambot pala doon.
Salamat mga bossing.
Boss, thank you.
Boss, thank you.
Makikita nyo na yung video niya.
Salamat. Bye-bye. Napakabait ng mga tao dito sa Pasacao, mga par. So tinulungan tayo para maiahon yung gulong dahil nalubog nga yung gulong natin. Pauwi na tayo.